Panalangin sa Gabi. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos ko, nagpapasalamat ako sa iyo, alang-alang sa lahat ng biyayang tinanggap ko mula sa iyo, lalong-lalo na sa araw na ito. Bigyan mo ako ng liwanag na makita ang aking mga kasalanang nagawa sa maghapong ito at ng biyayang pagsisihan kong mabuti ang lahat. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa dakong ito, binabalikan ko ang nakalipas na araw at inaalala ang mga kasalanan at aking pagkukulang. Gayon din naman, puno ng pagsisisi sa nagawang kasalanan, ay ipinagtitibay ko ang pagnanais na sundin ang kalooban ng Diyos at lumayo sa anumang pagkakataon ng pagkakasala. Puno ng pagtitiwala sa pagpapatawad ng ating maawaing Diyos, ako ngayo'y nananalangin ng buong puso. O Diyos ko, nalulungkot akong lubha dahil sa pagkakasala ko sa iyo. Kagaya ng alibughang anak na nagbabalik loob sa iyo, ako ay patawarin mo. Iniibig kita sapagkat ikaw ay napakabuti. Amen. Sa iyong mga kamay, O Jesus, pinagkakatiwala ko ang aking buhay. Ngayong ako'y matutulog na, ingatan mo ang aking kaluluwa at iligtas kami sa lahat ng kasamaan, hanggang matamo namin ang buhay na walang hanggan. Amen. Sa awa ng Diyos ay mamayapa nawa ang kaluluwa ng lahat ng tapat na yumao. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.